So magandang umaga sa inyong lahat mga idol. So yan, may lulutuin na naman tayo. Magluluto tayo ng paksiw na okra with sili tapos longganisa. O yan, sarap na naman ng baon ng aking mag-ina nito. So yan, magpapakulo lang tayo ng tubig. And then nilalagay na natin yung bawang, pamintang buo, tapos naglagay din ako ng pamintang durog para mas masarap. Yan, malasahan mo yung paminta, yung pepper. Yan. Tapos, pag kumulong, kulong-kulo na, maglalagay na tayo ng bagoong. Konti lang, isang kutsara lang. And then, pag nagkumulo na ulit, maglalagay na natin yung okra. Madali lang naman itong lutuin eh. Paksiw lang naman eh. Sarap kasi to, lalo kapag bahaw yung kanin mo. Alright. So, yan. Lalagay ko ng lahat, pati yung sili, and antay na lang natin kumulo at maluto. Yan, tatakipan na natin. And then mga idol, kapag kulong-kulo na, maglalagay na tayo ng suka. Ayan. Ito ay magdadagdag ng asim sa ating paksiw na okra. Isa't kalahating kutsarang linagay ko dyan mga idol para maasim-asim talaga. And then ilipat na natin kasi luto na. Isusunod naman natin ngayon yung longganisa. Vigan longganisa. Napakamahal. Pero sulit naman ang lasa. Alright. So yan. Magta-transfer na ako dito ng ulam ni Missus Tapos yung ulam ni Jonakis. Alright. Masarap yan. Tapos lalagyan natin ng sabaw kasi yun ang gusto niya eh. Yan. Maasim-asim tapos maraming sabaw. Masarap yan mga idol. Yan ang tanghalian ng ina ko ngayon. Okay? Yan. Tignan nyo naman. Dami kong linagay na sabaw. Ayan. Medyo may kamay konti. <laughs> Alright. Masarap yan. And then, ito naman yung longganisa natin. Yan. Luto na. Yan. Hayaan nyo lang na mag golden brown yan. Ayos na ayos na yan. Yan. Ito na mga idol. Maraming salamat sa panonood. God bless.